Abi, bakit ganito naman ang damit ko? Lukot-lukot! Di ba sinabi ko sa'yo na pagkatapos mong labhan, plantsahin mo? Alam mo namang maselan ako. O ayan, plantsahin mo muna yan bago mo ilagay sa closet ko. Ano ba naman tong bahay nila, Ruby? Sobrang putik. Ruby.
Ate? Grabe. Ang ganda na ng pangangatawan mo. At ang laki na ng pinagbago mo, ate.
Siyempre, kasi masasarap ang kinakain ko.
Mabuti ka pa, ate. At mukhang asensado ka na.
Bakit ikaw? Anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ka nakapayat ngayon? Hindi naman ganyan dati ang katawan mo.
Simula kasi nang iwan ako ng asawa ko at sumama sa ibang babae, kami na lang ni Abby ang magkasama.
Naku, Ruby, ang daming lalaki dyan, no? Bata ka pa. O kaya, mag-asawa ka na lang ng iba, yung kayang ibigay lahat sa'yo.
Kung sana, ganun lang kadali lahat, ate. Pero parang ayoko na magtiwala ulit sa lalaki.
Huwag mong ibaon ang sarili mo sa kalungkutan at sa ganitong buhay.
Mahirap, ate. Hindi naman ganun kadali ang lahat.
Hay nako, Ruby. Kung ako lang ikaw, hindi ko gagawin yan. At magtitiis sa ganitong lugar. Hindi ko kaya, no? Ngayon pa nga lang, nahihirapan na akong huminga.
Baka ito talaga yung kapalaran ko, ate.
Ang daming nanliligaw sa'yo nun. At mayayaman pa. Anong nangyari?
Wala ka man lang napili ni isa sa kanila. Tapos, ang pinili mo.
Ate, wala naman akong gusto sa kanila. At hindi ko naman alam na magkakamali ako sa pagpili ko sa asawa ko.
Buhay nga naman. Alam mo, kahit hindi ako nakapagtapos, namili ako ng mapapangasawa na kayang ibigay lahat ng gusto ko.
Ikaw talaga, ate.
Tingnan mo yung bahay mo. Mas malaki at mas maganda pa ang garahe ng sasakyan namin.
Kasi ate, naubos lahat ng asawa ko, yung ipon namin.
Ganun ba, Ruby? Ang hirap naman ng buhay mo. Natitiis mo talaga ang lahat ng ito?
Oo, ate. Kailangan kong kayanin para sa anak ko.
Siya nga pala. Kamusta na ang anak mo?
Nandyan sa loob, ate. Naglilinis.
Siguro dalaga na siya at may kasintahan na.
Wala pa, ate. At wala pa sa isip niya magkanobyo.
Naku, sabi lang sa'yo yun. Naniwala ka naman kaagad. Nag-aaral pa ba siya?
Hindi naman naglilihim sa akin yung anak ko, ate. Tumigil muna siya ngayon kasi kailangan namin makaipon para makapag-aral siya ulit.
Ganun ba? Huwag mo na siyang pag-aralin. Tutal, babae naman yung anak mo. Mag-aasawa din kaagad yun.
Ate, umi-extra naman siya sa palengke pag kailangan ng tagatinda.
Naku, magkano lang kinikita niya doon? Baka nga kulang pa sa pangangailangan niya. Ay nako, Ruby. Kung gusto mo, papasukin mo na lang sa bahay. At nangangailangan din kami ng makakasama.
Sige, ate. Sasabihin ko sa kanya mamaya kung gusto niya.
O siya, sige. Napadaan lang ako. Aalis na rin ako. Sobrang init dito. Pawis na pawis na ako.
Maraming salamat sa pagdalaw, ate.
Nay, sino po yung kausap niyo?
Si Ate Mitch, pinsan ko siya anak.
Sobra naman po magsalita yon.
Masanay ka na sa kanya anak. Ganun talaga yon, kahit no bata pa kami.
Buti po hindi po kayo napipikon at nasasaktan sa mga sinasabi niya.
Nasanay na ako sa kanya. Anak, may sinasabi pala siyang trabaho sa kanila.
Sa kanila po?
Oo. Baka sakali, mas makaipon tayo na mabilis para sa pag-aaral mo.
Sige po, Nay. Para makapag-aral na po ako sa susunod na pasukan.
Sige anak, puntahan natin sa bahay nila.
Sige po, Nay.
Abi,
Po.
bakit ganito naman ang damit ko? Lukot-lukot! Di ba sinabi ko sa'yo na pagkatapos mong labhan, plantsahin mo? Alam mo namang maselan ako.
Pasensya na po kayo, tita. Nakalimutan ko po sigurong plantsahin yan.
Sa susunod, minsan ko lang sasabihin sa'yo, dapat alam mo nang gagawin mo. Palibhasa kasi, hindi kayo sanay sa ganitong buhay.
Opo, tita. Pasensya na po.
Sa edad mong yan, matanda ka na. Dapat, alam mo na ang mga bagay na yan. Paano na lang pag nag-asawa ka? Lahat ituturo pa sa'yo.
Wala pa po sa isip ko ang pag-aasawa, tita. Mag-aaral po muna ako.
Hay nako, imposible ang sinasabi mo. Kailan ka pa makakapag-aral? Kung ako sa'yo, maghanap ka na lang ng lalaking mayaman. Yung mag-aahon sa'yo sa hirap.
Kakayanin ko naman po makapag-aral, tita, at makapagtrabaho ng maganda para makaipon.
Kailan pa? Pag matanda ka na? Sa tingin mo, ganun lang kadali ang sinasabi mo?
Sobra naman po kayo magsalita, tita. Imbis na suportahan niyo ako sa pangarap ko, tinanggalan niyo ako ng lakas ng loob para magtiwala sa kakayahan ko. Dahil ganito lang ang buhay namin.
O ayan, plantsahin mo muna yan bago mo ilagay sa closet ko.
Sisikapin ko makaipon para patunayan na mali kayo at darating ang araw na magiging maganda ang buhay namin ng nanay.
Bakit ganito ang laman ng passbook natin? Paano na tayo ngayon? Pati bahay at lupa na isang lamo pa! Nang dahil sa bisyo mo! Ako naman, eto, naging sunod-sunuran sa'yo, naniwala na magiging maganda ang buhay natin. Paano na tayo ngayon? Saan na tayo pupulutin?
Maghanap ka ng trabaho mo. Nakakasawa ka na. Bahala ka na sa buhay mo.
Sige po, ma'am. Daanan ko na lang po yung statement of account ko. Sige po. Thank you po.
Ruby?
Ate Mitch, lika, tuloy ka.
Ito na ba ang bahay niyo?
Oo, ate. Dahil sa pagsisikap ni Abby, may sarili na kaming bahay. Salamat pala sa tulong mo sa amin nung nagtatrabaho sa'yo ang anak ko.
Wala yon. Tingnan mo nga naman ang buhay, no, Ruby?
Ikaw, kumusta ka na, ate? Matagal na kaming walang balita sa'yo.
Iniwan na ako ng asawa ko, Ruby. At lahat ng ari-arian namin, kinuha na ng bangko.
Ano? Paano nangyari yun, ate? Di ba, ang ganda na ng buhay niyo?
Hindi ko alam, Ruby. Na unti-unti na siya nagbabago. At puro bisyo pa lang inaatupag niya. Binibigay nga niya lahat ng gusto ko. Pero hindi ko namamalayan na lahat ng meron ako, nawala at naubos na rin dahil nawalan siya ng trabaho. Pati bahay at lupa na isanla na rin. At marami pa siyang utang na kailangan naming bayaran.
Eh, nasaan na siya ngayon, ate?
Iniwanan ako at hindi ko na alam kung saan siya nagpunta. Samantalang ako, kung saan-saan ako nakikituloy at naghahanap ng trabaho. Hindi pala madali ang lahat. Akala ko, hindi na kami maghihirap ng ganito. Nagkamali ako.
Nako, ate. Sobra naman yung asawa mo sa ginawa niya sa'yo.
Mabuti na lang, wala kaming anak na apektado. Kundi kawawa naman sana kung mararanasan niya ang lahat ng mga ito.
Kinalulungkot ko yung nangyari sa'yo, ate.
Mano po, Nay.
Kaawaan ka ng Diyos.
Tita Mitch, kayo po ba yan? Mano po.
Oo, Abby. Ang laki na ng pinagbago mo. At natutuwa ako na natupad mo na ang pangarap mo.
Salamat po, tita. Ano pong nangyari sa inyo, tita? Pasensya na po kayo kung hindi na po ako nakabalik dati.
Pasensya ka na, Abby, kung pinaalis kita noon at binago ng panahon ang ugali ko. Akala ko, hindi ko na mararanasan ang ganitong hirap. Masyadong naging mataas ang tingin ko sa sarili ko. At mukhang nasaktan ko kayo sa mga salita ko.
Ate, kalimutan na natin lahat ng yon. Alam ko naman na bata pa tayo. Ganon ka na.
Wala na sa akin yun, tita. Dahil po sa mga salita nyo, naging hamon at inspirasyon ko po yun para matupad yung mga pangarap ko sa buhay.
Napakasipag at ang bait mo, Abby. Sana may anak din ako na gaya mo.
Pwede niyo rin po akong ituring na anak, tita.
Oo nga naman, ate. Wala naman ng iba sa atin. Mas makakabuti siguro kung dumito ka na sa amin para may nakakasama kami ni Abby.
Maraming salamat sa inyo, Abby, Ruby. Mamamasukan na lang ako bilang katulong para naman hindi nakakahiya.
Naku, hindi na po, tita. Pamilya po namin kayo at ituring niyo na rin pong bahay niyo ito.
Oo nga naman, ate. Sino pa bang magtutulungan kundi tayo?
Maraming salamat sa inyo, mag-ina.
Huwag natin ipagmalaki ang mga bagay na meron tayo at husgahan ang mga taong nakapaligid sa atin dahil bilog ang mundo. Hindi natin alam na baka pagdating ng araw, magkapalit tayo ng sitwasyon at masasabi natin na hindi ganun kadali ang buhay at walang permanente sa mundo.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong G R four Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, eh ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!